Ano siya, oh, lizard.
Para mas masarap pa rin maligo sa condo natin.
Oo nga, no?
Meron naman siyang ano, swimming pool.
So, dito po yung ano namin guys, kwarto. Iyan po ang pangalan ng ano, hotel. Grabe, ang laki-laki talaga siya guys. Pero parang nanglilibawt among balahibo. <laughs> Kinsa may dili maglimbawot ang balahibo, ana. Nga murag old ko na siya, old ito yung swimming pool nila dito, oh. Napakaganda siya taga. Wala masyadong nag-ano dito, nag-check-in. Ngayon lang yata kasi Christmas. So, maraming nag-aano. Pero old na talaga siya guys. As in. Alam mo yun, oh.
Ah, meron dito, Bi. Oh,